Magandang araw mga kapatid. Ah, tagal-tagal talaga ako na hindi naka-load. Itong busy po kayo ba? Pwedeng busy hagir mga kapatid. Kaya ang pag-usapan natin ngayon, yung mga nabasa ko sa mga comment na doon sa ating mga kapatid na mga CAFGU, na ang comment nila na ang CAFGU daw wala daw rangko, wala daw sweldo. Para bang nililiit nila ang ating mga kapatid na CAFGU na nagserbisyo sa ating bansa. Ang sa akin lang bilang isang sundalo na retiro, nasasaktan ako. Alam ba ninyo mga kapatid, ang ating mga kapatid na mga CAFGU ay nagsilbi yan sa ating bayan at handa nilang isugal ang kanilang mga buhay para lang ah, suportahan o depindihan ang ating bansa. Dapat tayo maawa nga sa kanila kasi nandyan sa kabundukan na assign at naghirap na doon kahit buhay ang nakataya. Tapos yan pa ang sabihin natin na walang rangko o wala daw sweldo. Mga kapatid, may sweldo yan. Ang ating mga CAFGU ngayon ay mayroon ng sweldo. At ayaw kong marinig na ini-small sila at nasasaktan ako. Nasasaktan ako sa, oh, nanonood ako sa mga Facebook, sa mga reels, kung saan ang ating mga kapatid na mga CAFGU at mayroon din silang mga sariling mga vlog na nakikita ko doon na parang mababaw ang tingin. Pero sabihin ko sa iyo kapatid, ang hirap na dinaanan niyan. Trainee pa lang kapatid. Kung maisuot mo ang combat ng isang CAFGU kapatid, magsalita ka ngayon sa akin kung anong hirap ang dinanasan nila. Buhay ang nakataya sa mga yan. Hindi basta-basta mga kapatid. Buhay. At nag-train yan, well-trained yan. Matindi ang pagsasanay sa mga yan.
Dapat nga natin tulungan yung mga yan eh. Kung mayroon ka dyan na, kung mayroon ka dyan na isang sakong bigas, kung malapit-lapit ang mga detachment sa mga CAFGU sa inyo, alam, padala ninyo ng bigas. Hindi yung, hindi yung na pagsabihan mo pa na ini-small mo, bakit ikaw siguro mayaman ka siguro sa nag-comment. Siguro sa nakita ito, sa nag-comment doon sa ating mga CAFGU, sabihin ko sa inyo, mag-CAFGU ka muna bago ka magsabi ng ganyan. Para maranasan mo ang hirap na dadaanan nila. Para maranasan mo kung ano ang kailang obligasyon dito sa ating bansa. Yan mga kapatid. Hindi natin habain ang ating mga kwento. Basta ang sa akin na wag na wag ninyong ismulin ang mga CAFGU. Mag-isip kayo bago kayo magsalita ng masakit sa iyong kapwa. At ang kanilang mga obligasyon ay matindi i-compare sa iyong obligasyon sa iyo na nag-comment na nakalumural. Huwag na huwag ninyong gawin yan. Nasasaktan ako. Nasasaktan kami. Bilang isang retire sa Philippine Army, nasasaktan ako. Yun lang. Shout out ko sa mga CAFGU dyan. Ingat kayo lahat sa mga kabundukan, sa mga detachment ninyo. Ingat kayo palagi, ang ating buhay ay isa lang. Ingat kayo palagi. Huwag pabayaan ang ating mga pamilya. Yun lang. At magpakabait sa ating serbisyo. Kaya nandyan kayo. Sabihin ninyo, ang CAFGU may walang sweldo. Mayroon yan. Mayroon yan, kapatid. Baka yung sweldo mo wala pa sa kalahati sa sweldo sa mga CAFGU. Yan na. Panghay moral ko yan sa ating mga kapatid ni CAFGU. Shout out sa inyo lahat. Mayroon din akong uh, kamag-anak na CAFGU, Rubia ang apelido. Shout out sa inyo. Ingat kayo dyan. Ah, mabuhay tayong lahat. Kaya nandito lang ako, tingnan ko yung mga komento doon, ipaglaban ko kayo. Okay? Maraming salamat. Huwa!